Sa unang preseason game ng Los Angeles Lakers para sa twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six season, isa sa pinaka nag-stand out ay si Jarred Vanderbilt. Personal na nanood si Rob Pelinka ng laban at ayon sa mga ulat, impressed daw siya sa ipinakitang depensa at movement ni Vanderbilt. Pero sa kabila ng maganda niyang performance, may ilang bagay pa rin kailangang ayusin ng Lakers bago magsimula ang regular season. Ang preseason game na ito ay nagsilbing unang pagkakataon para makita ng Lakers management ang epekto ng kanilang bagong defensive system. Isa sa mga highlight ng laban ay ang on-ball disruption ni Jarred Vanderbilt. Kitang-kita kung paano niya pinahirapan ang mga ball handlers ng kalaban. Madalas niyang mapilit ang mga ito na gamitin ang oras ng shot clock hanggang sa dulo. Ibig sabihin, nagiging mas deliberate at mabagal ang opensa ng opposing team dahil sa pressure na dala ng depensa ni Vando. Ayon sa mga analysts, ito raw mismo ang isa sa mga early camp priorities ng Lakers, ang maglagay ng mas matinding pressure sa bola at kontrolin ang tempo ng kalaban. At sa unang preseason pa lang, nakita na agad ni Rob Pelinka ang unang senyales ng improvement. Pero hindi rin puro papuri ang narinig ni Vanderbilt. May mga nagsasabi na kahit nagpakita siya ng magandang defensive instincts, meron pa rin siyang dapat ayusin sa shooting mechanics niya. Kapag tumataas na ang bola sa itaas ng ulo niya, lumilipat daw ito mula sa kaliwa papunta sa kanan ng ulo at ang siko niya ay lumalabas sa linya ng tira. Ang ganitong hitch ay nakakaapekto sa consistency ng kanyang jump shot, isang bagay na matagal ng issue sa kanya simula pa noong nakaraang season. Sa kabila nito, naniniwala ang coaching staff na malaki pa rin ang maitutuloy ni Vanderbilt, lalo na kung masusustain niya ang kanyang defensive energy buong season. Ang problema lang, lagi siyang nagkakaroon ng injury. Kaya malaking tanong ngayon kung kakayanin niyang maging healthy sa buong eighty-two game stretch. Dahil kung oo, posibleng siya ang maging puso ng depensa ng Lakers. Isa pang punto ng diskusyon ay kung sino ang maaring tumulong kina Vanderbilt at Marcus Smart sa defensive end. Sapat na ba ang rotation ng Lakers o kailangan pa nilang maghanap ng isa pang defensive-minded wing? Dahil kahit mahusay sina Smart at Vando, hindi sila pwedeng umasa lang sa isa't isa buong season. Samantala, napag-uusapan din ngayon si Bronny James. Sa preseason performance niya, nakapagtala siya ng eight points, pero marami ang nagsabing sobrang buhayan na pa raw nito. Madalas daw pilitin ang tira at kahit mataas ang energy level niya, mababa pa rin ang shooting efficiency. Kung gusto ni Bronny na manatili sa rotation, kailangan niyang matutunan ang tamang decision-making sa court. Malinaw na may magandang direksyon ng Lakers pagdating sa depensa. Si Vanderbilt ay nagsisilbing simbolo ng bagong defensive identity ng team. Agresibo, mabilis at mapanira sa on-ball situations. Pero hindi sapat ang isang player. Kailangan ng Lakers ng consistent support system para mapanatili ang pressure sa buong laro. Kung maayos ang chemistry nina Vanderbilt, Ayton at Reaves sa depensa, posibleng ito na ang pinakamagandang defensive core ng Lakers sa huling limang taon. I-comment ninyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po!